Limang taon ng call center agent si Chad. Nang mauso ang work from home noong pandemya, isa siya sa mga napiling sumailalim dito. Dito niya napansin ang pagbigat ng kanyang timbang.
Since nung nagkaroon na ng pandemic, syempre work from home na. And then magmula nun, um, in terms of sa lifestyle ng mga nabago like um, sa pagkain, minsan wala na sa oras, and then madalas puyat, and syempre wala nang ano, walang social life or minsan hindi ka na rin makapag-exercise. So, um, naging ano, naging apektado yung ano, yung kalusugan ko.
Dahil hindi siya marunong magluto, nakasanayan na niyang kainin ang mga instant at fast food. Pero ngayon, pinipilit na niya itong baguhin.
Ah, sa ngayon ano, ah, medyo nag ah, lose weight naman ako since wala naman ng pandemic, nakakalabas na. And then um, ayun, um, may time na rin para mag ano, mag-exercise.
Ayon sa D O H, apat sa sampung adult sa Cordillera ang obese. Isang dahilan dito ay ang lifestyle ng mga kagaya ni Chad na work from home.
Yes, I can actually <laughs> uh, tell my experience with my patients, no? So, I am an endocrinologist, by the way, no? So, I see patients with diabetes, with uh, hormone uh, uh, disturbance. So, during the pandemic, lahat uh, bumigat, pumangit yung kanilang blood sugar control, no? Because the main factor there is uh, physical activity na lessen. Idagdag mo pa yan yung stress na in traveling because of the restrictions, because of the lockdown. Then yung pagkain nila kung ano na lang yun nandyan. No?
Ang obesity o sobrang pagtaba ay isang talamak na sakit na maaaring mauwi sa pagkamatay. High blood pressure, diabetes, arthritis, sleep apnea at gout ang ilan pa sa mga dulot nito. Payo nila sa lahat hanggat maaari ay magkaroon ng simpleng ehersisyo.
Then yung sinasabi ko kanina na portion sizes, so ito yung healthy portion. So meron din tayong pinggang Pinoy. So ito yung palagi namin sinasabi for our patients who are hy- hypertensive, with diabetes and obese. So sasabihin nila kung ano yung pinakamagandang kainin. Wala namang ano, just you are be guided na yung kakainin mo is enough for you to uh, consume and to burn during your uh, the, during the day.
Ang mga nagnanais na magbawas ng timbang ay maaari umanong gumamit ng mga gamot, ngunit payo ng mga eksperto na magpakonsulto muna para mabigyan ng reseta ng gamot at kung makabubuti ba ito o hindi sa katawan. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.